Maraming salamat po sa inyo, sa inyong pag-iingat sa amin. At ganun din sa pangsamantala namin pagsama-sama ang aking mga anak at ngayon ay uwi na sila sa Bicol. Naway po uh, ingatan mo sila sa daan. Ilayo mo sila sa anumang paka, pahamakan sapagkat alam ko po na ikaw ay lahat ng bagay ikaw ay kumukontrol sa aming buhay. Kaya Ama, ikaw ang hiniling ko sana yung mga aking pamilya alang-ala sa mga apo ko ay layo mo sila ng anuman aksidente. At makarating sila, sana sila na matiwasay sa kanila.
Ito na nga yung araw naman na pagbalik namin sa Bicol mula dito sa bayan ng Isabela, kung kaya maaga kaming gumising upang ihanda ang aming mga gamit.
Upload mo na muna, dali.
Papanoorin na naman yung vlog niya, tapos tatawa-tawa na naman. Ay, sala.
Masaya pa kami nagtatawanan ng mga oras na ito dahil alam namin na makikita na naman ulit namin ang Bicol, maging gayon na rin ang aming mga tinutulungan, ngunit hindi namin inaasahan na ganito ang mangyayari.
Alright, good morning. At uh, napakaaga pa. Ayan o, parang five thirty A M pa lang pero may araw na. Andito kami ngayon sa ospital sa Kawayan, dito sa United Doctors uh, Hospital. Kasi nga yung nanay ko ay ano, uh, hindi namin alam kaya pala sumasakit yung dibdib niya kahapon pa. Kasi nag-stay kami muna sa hotel dito kagabi. Kasi nga alanganin na yung oras. Hindi ko akalain na yung palang sumasakit yung dibdib ay ongoing heart attack na pala yun. Kaya andito kami ngayon sa hospital. Dinala namin siya kanina ni Rans, madilim pa, mga four A M yata. Dinala namin dito sa ano sa hospital na to kasi nga para ma-check up. At yun ang may doctors naman dito. At nasabi nga na gano'n na uh, yung ugat niya sa puso ay may bara at ongoing heart attack na yun. Buti na lang nadala namin dito. At i-confine nga lang na dapat eh nandito na lahat ng bagahe namin sa taas. Tingnan nyo. Nang lalabas tayo. Talagang ready ready na kami pa uwi ng Bicol ngayong umaga kasi nga napagdesisyon na namin na umaga na lang kami aalis. Napagdesisyon na namin na umaga na lang kami aalis para uh, hindi naman kami sobrang puyat sa biyahe. Ayun na yung mga gamit namin sa taas. Ito nyo naman. Kaya lang yung ganito ngayon nangyari. Kaya tara, pasok tayo dito sa hospital.
Mabuti na nga lang din sa pangyayari na ito ay naagapan kaysa naman inabot kami ng ganitong sitwasyon habang nasa daan. At oo nga pala, inabot kami dito ng halos dalawang araw kung kaya't matapos iyon ay nagdesisyon na kami na lumabas ng ospital.
Alright, good morning. At ayun, matapos yung lahat ng nangyari noong mga nakaraang araw na kita nyo, nasa hospital kami noon at nag-asikaso kay mama kasi nga biglaan na, na hanggang ngayon nandito pa rin kami sa Cauayan Isabela na dapat itong mga oras na to nasa Bicol na talaga kami. Uh, pero at least ang mahalaga nakalabas na si mama kaga noong isang gabi, ah, kagabi at nai-uwi na namin dito sa ano, dito sa hotel. Pero ngayon maaga-maaga alis kami. Uh, mang, uh, four A M pa lang, pero magkakarga na kami ng mga gamit para six A M alis na lang kami. Okay, thanks God pa rin at okay na ang lahat. Okay, ngayon eh, kakarga muna namin lahat ng uh, gamit na to kasi binaba namin lahat ng nakaraan. Medyo madilim pa oh. Ayun oh, dilim pa.
At nagsimula nga kami ng madilim, ngunit inabot kami ng ganitong oras.
Ito, okay na, nailagay na namin yung gamit namin dito sa taas, na i-fix na namin. At sa likod, nailagay na din namin. Medyo loaded talaga kami kasi mas, mas nadagdagan kami ngayon ng isa. Ayan, may mga gamit na dito, itong bakante namin. Sakto na lang talaga to sa pang, pang-isahan nga lang, pero pagkakasyahin natin, dalawa yung sasakay dun sa likod. At anong oras na ba? Siguro six A M na, kailangan na namin mag-ready para makalis na kami.
Daddy, Daddy,
Oh.
Daddy, yung atas yung yung four seventy and three hundred and then is yung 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 is the spray car, yung racing car.
Ay, lagyan ng spray for shiny.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm. Okay.
And then the racing, and then.
<laughs> So, stop over muna kami dito sa Cordon ba? Cordon ba ito? Lampas na? Lampas na? Ano nang ano ito? Ano yung nadaanan nating lugar? Hindi nyo tanda? Basta ito yung huling bayan na yata bago po umakyat ng Santa Fe, ano? Para Solano pala yun, Solano. Di ko lang alam kung may susunod pa po dito na bayan. Pero Solano na kami. Nag-stop over kami dito kasi pagod. Medyo ano, medyo syempre nandiyan yung nanay ko sa loob. Kailangan din magpahinga kasi tagtag sa biyahe. So yun, pahinga muna kami dito.
Okay, stop over muna kami. Ano na? three, ano, three thirty-nine. three thirty-nine. Wala yung signal. Ano na lang to, parang mga three hours na lang yata nasa Candelaria, Quezon na kami. Mag-stay muna kami doon. Tapos siguro by tomorrow morning na lang kami magbabiyahe pa Bicol kasi alam niyo yun, twenty-two hours kasi napakalayo, kaya ano, kaya magpapahinga muna siguro kami ng Candelaria, Quezon. O yung iihi, umihi na. Hindi ko alam kung saan na ito banda, pero ang alam ko lang tigil, ano to, tigilan talaga ito ng mga ano, sasakyan, pahingahan. Ganun. Si Buboy doon na nagdaan sa likod. Ha? Hindi, mag-share kayo? Hindi. Kayo, Buboy? Mag-share ka? Ako po. Kayo? Mag-share kayo? Tara. Tara. Hanapin natin kung saan. Hanapin natin makapag-share muna kasi three hours pa. Malayo-layo pa ito. Bakit? Sama yata ito sa Marco. Bakit? Sama ka?
May ihian, paihin mo dun.
Oh, tara, tara. Yeah! Tawa. Oh, dami sasakyan, oh, nakaparada. Paradahan talaga to. Say hi.
Hi.
At nagpatuloy nga kami sa aming biyahe hanggang sa inabot kami ng malakas na ulan. Kaya mas minabuti namin na tumigil muna pansamantala para na rin makapagpahinga ang aming sasakyan at ganoon na rin kami. At matapos nga napakahabang biyahe, sa wakas nakarating na rin kami.
Good morning po sa lahat at di na ako nakapag-vlog kagabi kasi nga sobrang pagod talaga, talagang yung to, yung biyahe namin na parang two to three hours na lang yata yung natitira. Doon ako talagang inano na po, ah, tinamaan na talaga ng sobrang pagod talaga yung balakang ko, yung likod ko, sobrang parang pakiramdam ko hinampas na ng kahoy o anong bagay na basta ganun yung pakiramdam na sobra, sobra talagang, sobra talagang hirap. Kaya nga sabi ko parang di yata ako tatagal na every two or three months eh pupunta ng norte para doon sa tanim naman na pinagsisikapan namin. Parang sobrang ano, sobrang, ah, hirap sa biyahe kasi ang layo talaga. Tapos biyahe pa kami from dito sa Quezon.
Papunta ng Bicol bukas. So sabi ko dapat ngayon talaga. Pero sabi ko baka pwedeng bukas na lang kasi sobra talagang sakit ng katawan ko. Pahinga ko naman muna itong uh, isang araw na ito para makabiyahe naman bukas kasi bukas nagtototal na naman yun ng halos nasa uh, seven to eight hours. Ganun na naman kalayo yung babiyahin natin para makarating ng Bicol. Sobrang miss na miss ko na si J J at Herlin. Gustong gusto ko na silang makita ulit. Pati uh, yung iba pa nating tinutulungan. At saka gustong gusto ko nang uh, makahanap ulit ng mga bagong tutulungan sa bayan ng Capalonga, dyan sa Bicol. At ayun, maraming salamat sa sumuporta kay Tatay Alejandro. Kapag uh, makabalik tayo din pupunta at pupuntahan natin sila. Ngayon babangon na tayo at uh, magbe-breakfast na siguro. Ito si Commander, oh.
Kape.
Yun, masarap kape. Okay, at anong almusal?
Nakapunas na si, ano, mama mo?
Siya na, nakapunas na. Anong almusal meron?
Ha? Tinapay.
Tinapa? Oh, sarap nun.
Hindi.
Tinapa. Ano?
Hindi, wag mong sabihin tinapa kasi hindi yun social.
Ano? Tinapay?
Tinapay. <laughs> Dapat islang.
Tinapay. Oh, may kakain ka. Ang ulam namin ay tinapa. May nagluto ng itlog si Buboy.
Mm-mm.
Ha? Oh, ma nagising ng maaga si na Buboy tsaka si Renz kanina. Si si Renz yata nagba-vlog tapos si Buboy ay uh, nagpunta yata silang palengke, ano? Nagpunta, ano?
Mm-mm.
Nagbili ng uh, tinapa naririnig ko kanina eh. Tapos nagluto yata ng itlog. So tara, bangon tayo tapos magalmusal na po tayo. At ngayong araw di ko alam kung saan kami pwedeng pumunta. Sige, tara. Kain na ba?
Wala tayong pupuntahan.
Ay, dito lang ba tayo?
Malinis ng bahay.
Ay, malinis pala.
Ang daming langaw sa baba. <laughs>
<laughs> Maglilinis pala. Kala ko may pupunta na naman ngayong araw. Pahinga, no?
Mm.
Hindi ka, kasabi, ibig sabihin baka pupunta ng mall, may bibilhin, ganyan. Baka mag-grocery.
Wala man tayong pera.
Ah, wala na pala tayong pera.
<laughs>
Ang dami ko na nakakalimutan na sa pagod. Kaya mo na, tara na. Ah. Bangon na, bangon na. Sama ay. <laughs> Binuking.
Binuking mo na lang.
<laughs> Huwag mo na may booking.
Anong-anong ibibili mo? Di ka na, na nahiya magsabi ay na may bibili ka pa. Ubos, ubos.
Oo nga pala. Hayaan mo na, tara. God will provide.
May, may dos pa ako.
May dos.
Mm.
Dagdagan kong tres para lima. <laughs> Tara, bangon na tayo. Ay. Anong ulam? Kasi ulam?
May ulan, wala tayong kanin.
Ay, walang kanin? Bakit hindi nagsaing?
Uh,
Ah, galing. Mahusay.
Lugaw nga pala yung niluluto ko kanina.
Oh, wala pa palang kanin, wala palang kakainin. Ah, limot. Limot. Ayun oh, ganda ng umaga. Ah, umulan, basang-basa pa yung ano namin kahapon, sobrang lakas ng ulan pag uwi namin dito. At buti na lang kahit pa paano naman eh nabasa yung mga <laughs> nabasa yung mga gamit namin talaga kagabi. Binaba yung speaker kasi nagdala kami doon. Kasi nga sabi namin habang tatanim meron man lang kaming sound o ano man na maglilibang sa amin kahit pa paano. Pero yung basa lahat ng gamit, mga bag, basa doon sa taas kasi ito pa lang nakuha namin bago magbiyahe, hindi pala siya waterproof. Bago kami kumain, nag-decide kami na maglilinis muna kami para sa ganun mamaya, uh, dire-diretso na lang yung pahinga namin. Linis kami, tulong-tulong muna kami. Ako sabi maglinis at ngayon naman kakain naman kami. At yung pangalmusal namin, anong oras na? Alas onse na yata, may eleven na, no? Ano mo daw sa oras mo dyan? Kung may eleven na.
eleven twenty.
Oh, eleven twenty na nga. Yung almusalan naging tanghalian. <laughs> Okay. Ano na, Buboy, mainit na yan? Pwede na.
Nandun ako.
Ay, nandun na. Hmm. Sandok na pala, tara. Babe!
Ah, nagsasampay ang makmak ko.
Tara, kain na!
Kumain na kayo.
Sige, kakain na kami. Tara, kain tayo.
Hello, it's Tommy and that's uh,
Ha? Hindi lang
Hi.
Ay, wag mo ko.
Ha?
Ikaw, ikaw, ikaw.
Hmm.
Si Tito Rans.
Take that.
Yeah, what's up? What's up, manega?
Do it. Do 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 do
Mhm.
Buray ni Apo na.
do do
Ay, buray.
Ano na kasi dyan?
do.
Apo ah. Hindi sumingaw.
Kainin natin.
Oh,
Hi, Daddy.
Hi!
What's your name?
Daddy.
Uh,
Mami.
hi, Mommy.
Why?
Hello.
Ayaw niya. Si Tito Rans. Si Tito Rans.
Hi, Tito Ron.
Hello!
What's your name?
My name is Rans. Welcome to your vlog.
Right.
Kuya.
What's your name?
What's your Kuya, what's your name?
Si Kuya. Mac Denver.
What? Tamor? Tamor?
Ten more.
What Tamor?
Ten more.
What Tamor?
The more?
Why?
Okay. Matapos nga yung paglilinis namin kanina, tapos nag yung umagahan namin naging tanghalian na ngayon, may pupuntahan kami. At kailangan namin ipacheck din yung mga alaga namin. Pero yun, bago nga kami umalis palagi, palagi ko yung chinecheck yung sasakyan namin para sa safety din namin na mga nakasakay dito sa sasakyan. Siyempre, ay buhay yung ng tao yung nandito. Kaya kailangan laging i-check yung mga sasakyan. Ganun din yung may mga sasakyan. Sana palagi nyo i-check yung mga ano nyo, mga sasakyan kasi mahirap na kapag mamaya nasa pag nasa huli yung pagsisisi, di ba? So yun, samahan nyo kami, kasama namin si Buboy kasi nga si Rans nagpapahinga tulog. Kami-kami na lang tatlo nila, Commander. Bumibili muna si Commander, pahinto kami dito sa may bilihan ng mga damit kasi nga si Buboy <laughs> wala nang kadamit-damit si Buboy, ano na lang, uh, yung sinuot niya ngayon paglabas namin ay basa pa. So lumabas sila ni Commander dito para bumili ng damit si Buboy para naman paglabas namin ngayon na hindi naman siya basa kasi baka naman magkasakit yung tao. Kaya lumabas muna sila pa pansamantala. At ngayon, ah, lumabas kami ni Buboy para pa-injikan itong makukulit na ito. Ito, oh, yan, yan. Hoy, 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 hoy. Halika nga, halika nga. Dito ka, harap ka sa camera. Dito ka. Harap ka, tingin ka dito. Oh, andun pa, saan yung kapatid mo? Ayun, yung isa. Doon sa likod. Ah, papa-injikan namin sila kasi nga ah, dapat before pa kami pumunta ng norte, pa-injikan ko itong mga aso. Kaso nga lang, nakagat nila yung anak ko na bunso, si Marcos Liit, nakagat nila. So pinalipas namin ng fourteen days. Ah, pinagmasdan namin. O bakit? Hi! Nagagalit ka na naman. <laughs> Pina, uh, inantay namin ng fourteen days observation. Eh wala namang nagbago sa kanila. Hindi naman wala, hindi naman namatay. At uh, si Marcos naman ay pina-injectan namin yung kaso nga lang hindi na namin pinasundan. Kasi nga ano, um, naawa ko sa bata. Eh nakita ko naman na wala namang nagbabago sa attitude ng mga aso. Kaya sabi ko siguro naman wala naman. Kasi hindi naman to napahalo sa mga askal. Ano lang. O kaya yun. At ngayong araw namin papa-injikan. Ah, bago kami umuwi ng Bicol kasi doon malayo. Okay. At uh, oo nga pala, abangan nyo po, may sorpresa na naman tayo na parating para kina J J at Herlene. Sobrang matutuwa sila dito at alam ko hindi pa nila ito naranasan sa talambuhay nila. Uh, kaya pati ako excited kung uh, ano magiging reaction nito magkapatid dito sa ano sa parating na blessing para sa kanila. At sigurado ako na namiss na din tayo ng magkapatid na yon. Okay, antayin-antayin lang natin sila. Pupunta na din tayo dun sa ano ba tawag dun? Pet shop o ano? Ano ba tawag? Bete, bet, veterinarian? <laughs> Hindi ko alam, hindi ako familiar kasi sa ano. Uh, si Commander lang yung nagbili niyang aso, eh syempre na pamahal na din sa atin. O, andito na kami sa Pet Pro. Ito kami magpapatingin.
Buboy din ba? Turo ka natin. Patro ka na rin, boy.
Ay, pwede naman po.
Ha?
Baka sakali sa baba.
<laughs> Yeah. May nakasulat pa ba? Ito brother. For vaccination. Ano nakasulat po?
Kabila?
Para pala tong hospital din ano, aso. May ano din dun, may operating room. Ano? Ilang beses yan, di ba?
Private, ano, may private room din.
Ha? May private room din. Oh, may nurse din, ano?
Dito din.
Daming mga ano, mga bahog. Ano? Bahog, mga trades.
At nagdesisyon na rin nga kami na dumaan dito upang makapamili ng aming kakainin na gabihan.
Nandito na kami ngayon sa bahay, magmerienda lang kami ng Domino's Pizza. At uh, ito na rin. Ito na ba yung gabihan?
Mm.
Ha? Diretso gabihan na ito?
Mommy! Daddy! Daddy! This one!
Oo. Oh. Ah, juice. Alokin mo sila ng juice.
Yung this!
Ah, sabihin mo, juice kayo.
Juice!
Diyos. <laughs> Diyos. Lambot na lambot ah.
Ah, ah, yung, yung
Hmm, kain.
Maraming salamat po sa inyong panunood at samahan niyo po kami sa aming mga susunod na vlog muli sa Bicol.